Alright. Kailangan matibay yung ngipin nyo. Yan. This is the tubo. Nginangatngat lang to mga kapatid. Alright. Kailangan matibay yung ngipin nyo. Tamis. Sinisipsip lang yung juice niya. Tapos, meron siyang natitirang ganito. Parang sapal niya. Mm. Mm. Dati pag wala kami merienda, ito yung merienda namin. Nabubusog ko na sa tamis. Mm. Di ba? Babalatan siya ganito. Yan. Pag mga bata pa kahit matibay pang ngipin, kayang-kaya to. Yan. Yan. Ganyan lang pa pagkain ng tubo. I hope you enjoyed the video. Thank you so much. Have a nice day. Bye!